Mayor, yung nabanggit ni Kuya kanina, eh, wag niyo naman bigyan ng malisya. At ito'y kwento-kwentuhan lang.
Hindi, hindi yun, wala yun.
Hiniling ng television host na si Vic Sotto sa publiko na huwag nang bigyan pa ng malisya pa ang biro ng isa sa mga nanalo sa kanilang segment na Sugod Bahay, tungkol sa kanyang asawa. Sa nasabing episode, ang Sugod Bahay hosts na sina Jose Manalo, Wally Bayola, at Zombie Tug, nakausap ang contestant na si Mang Ador, na isang retiradong opisyal ng militar. Tinanong nila si Mang Ador tungkol sa kanyang asawa, at sinabi ng contestant, nasa bahay, ayaw lumabas, lagi itong nakahiga. Nang tanungin ng mga host si Ador kung bakit palaging nakahiga ang kanyang asawa, ito ang sagot ng contestant. "Gusto'y may pamatong," ani Ador. Bago ibigay ang 50,000 peso cash na premyo sa winner na si Mang Ador, live na umapila si Vic sa publiko na huwag seryosohin ang pahayag ng contestant. "Yung nabanggit ni Kuya kanina, huwag niyo namang bigyan ng malisya at ito'y kwento-kwentuhan lang," ani Vic. "Biro-biro lang yan. Baka bigyan niyo na naman ng ibang ibig sabihin, bigyan ng malisya. Wala po yun," dagdag pa niya. Matatandaang nagsimulang magsulat ng reklamo ang ilang netizens laban sa E.A.T sa Movie and Television Review and Classification Board, MTRCB, matapos suspindihin ng ahensya ang kapamilya show na It's Showtime.